Posible na makita nga natin ang Kai Sotto, Ange Kouame, A J Edu, Millora Brown at June Mar sa lineup ng Gilas at ito ang kauna-unahang pagkakataon na makakakita tayo ng ganito kalakas na rotation ng mga bigs para sa team ng Philippine National Basketball Team. Malaki ang chance na mabuo ng Gilas ang lineup na ito ng mga bigs dahil malapit na natin na malaman ang pasya ng FIBA tungkol sa eligibility ni Millora Brown kung pasok ba siya bilang isang local player ng Gilas team at talagang kumpiyansa nga rin si Millora Brown na makakapaglaro siya bilang isang local ng Gilas. Matagal nga lang at mabagal ng konti ang pag-verify ng FIBA sa dokumento ni Millora Brown gayong naibigay na ito ng S B P at posible na kapag malapit na ang FIBA Asia Cup ay dito na ilalabas ng FIBA ang kanilang pasya tungkol sa mga players na merong issue sa eligibility bilang mga local players na gustong maglaro para sa kanilang team. Yung kay Ange Kouame naman ay posible na maging local nga siya ng Gilas kagaya ni Al Bakir ng Taiwan at marami pang ibang basketball players na nabigyan ng exemption ng FIBA at naging local player ng bansa na kung saan halos doon na nga sila nanirahan ng matagal na panahon at ganun nga rin ang sitwasyon ni Ange Kouame. Halos kaparehas kay Al Bakir, dito nag-aral sa Pilipinas at dito na rin nanirahan. Sa FIBA Asia Cup naman, si Millora Brown ang isa sa talagang inaasahan nga rin ni Coach Tim Cone na gusto niyang maidagdag sa Gilas lineup dahil naghahanap nga tayo ng player na magiging epektibo sa four at five position. Sa sistema ni Coach Tim Cone, yung makapagbibigay ng mas magandang laro para sa Gilas team parang kay Sotto. Kitang-kita na hindi nga nakapag-adjust kaagad sina A J Edu at June Mar sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Hindi nila naipakita ang stats na nagagawa ni Kai sa laro at wala sa ayos ang opensa at depensa ng Gilas. Kung maayos ang opensa ng Gilas, edi sana sinabayan nila ang firepower ng kanilang kalaban, dikitan lamang sana ang score, hindi tambakan. At posible pa na baka sila nga ang nakakuha ng panalo. Kung hindi naman maganda ang kanilang opensa, ay nakabawi sana sila sa depensa, nalimitahan nila ang pag-score ng kalaban at dikitan pa rin ang resulta ng laro at posible na ang Gilas ang nanalo. Isang K B L team ang interesado sa explosive player na si Thirdy Ravena at alam naman natin na sa labas ng Gilas, isa siya sa pinakamalakas na player na meron tayo na naglalaro abroad. Naging impressive Asia player ng Japan B one B League, gustong itaas ang antas ng level ng kanyang laro, naglaro sa A B A League pero ewan lang natin sa kanilang coach sa team ng B C Dubai, hindi niya nabigyan ng magandang playing time itong si Thirdy at posible na lumipat nga ito ng liga at team. Ngayon naman isang anonymous K B L team ang nabasa natin na nagbabalak nga na bigyan ng offer na hindi matatanggihan ni Thirdy, kaya malaki ang chance na sa K B L natin makikita ang explosive na laro ni Thirdy Ravena next season. Bilib rin tayo sa athletic ability ni Thirdy Ravena, hindi tatawagin na impressive Asia player ng Japan B one B League kung hindi nga maganda ang kanyang laro. Nakikita natin na best of the best ang target ngayon ng K B L teams ng mga Pinoy players at nilalakihan na nga rin nila ang salary cap.
ng mga Asian imports nang sa ganon ay makakuha pa sila ng best talent ng basketball o yung malalakas na players dito sa Asia para maglaro sa K B L. Maging si K Q nga rin ay ini-scout na ng Japan B one B League teams at alam naman natin na posible ang paglipat ng isang player sa ibang liga o team depende sa klase ng kontrata na meron sila at kung pasok sa napagkasunduang termino, lalong-lalo na nga at kung maganda ang offer ng kabila. Posible rin na may nakaabang na kontrata pagkatapos na makumpleto ng isang player ang kanyang kasalukuyang kontrata. Ang malinaw lang sa ngayon, maganda ang laro ni K Q, pasok ang klase ng kanyang laro sa kahit na ano pamang team. Magagamit at magagamit siya, kaya naman marami rin ang gustong kumuha sa player na ito.